So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Connieko Abarquez. Please subscribe! So, dito na naman tayo ngayon guys sa L J's Mambahayan Resort. So, second time na ako nakapunta dito. This time with my husband, my son, and daughters. Of course, kasama yung family ng brother Eric ko at Biliran all kinds. So, ito na tayo guys. So, ito yung daan nila. With tent. three hundred pesos ang tent. Tapos, three hundred fifty pesos sa cottages. So, ito yung pool nila. Ito para sa mga malalaki or adults. Dito naman ang para sa mga bata. So, ayan na guys. Ano silang mushroom style. Wow! Nag-enjoy na si ate. So, ayan yung pool pambata guys.
Mama, mama,
Hi, man kita nga tent, didi? Ah, sige.
Ato sa bigas.
Ha?
Kuyang pula.
Wow, si Chay Chay! <laughs> Tanawa, oh.
Katok sa pikas.
Hoy, Zoe!
Sa pikas.
Zo!
Ang gawin ko ang ginabilin.
Anak! Uy, ngambak naman eh.
Tama na, baby. Ay, mubo.
Kari kay pambata man eh.
Aw kadto kay uwo mubo.
Ah, mas mubo ni?
Oh, oh. Tara, tara, tara nga tunta.
Ah.
Mama, ay,
Oo. <laughs> Makarigo na. <laughs> Ay. Uy, ayaw anak. Ba ah. Delikado ba itong misay? Hello, kuya. Kuya Liam. Di ba ka maligo, nak? O, si Papa, oh. Mga dilaw. Wow, mabaw ra na ha. <laughs> Mabaw ra na, mabaw. Ang kinaon pa di. <laughs> Ang kinaon pa, nagkinaon. Yay, ligo na. <laughs> Ayan. Saan na nimo maligo na? Dili pa.
Ate. Pwede, pwede ka diri magkuan ako, magpa-slide anak ko. Mukatkat ka dira oh.
Ay, dala ko.
Oh, di ba kadi? Ano?
Da, ito, ito.
Try daw, so.
Try ito.
Try daw nakpadto.
Adlo. Adlo.
Oh, naay. Ha?
Family.
May dara dito.
Ay, wifi.
Ambot na abot ba nga di? May dara kay may dara to nakabutang Starlink. Dali, didi, didi ka maagi.
Ah, ah, di.
Lang.
Adlok siya, adlok.
Nahadlok ka man. Pambata ra man na. Diri ba? Katkat ba? Diri katkat. Katkat diri te oh. Padto.
Ah, hello, Papa. Hello, Papa. Ay, pagsabrit.
Dali na.
Pagsabrit, sabrit. Tawag ka, Papa. Tawag Papa.
Kuya, nga ka na kanati. Suot, say, say. <laughs> Hagkot ano?
Akoy.
Hagkot, ay. Hagkot.
Nada.
Ha?
Nada.
Unsa man, dili na kani? Sige, sige. Butang imo slipper.
Baso, ba.
Ha?
Ba.
Dili pwede maghubo. Mao na na.
Ang baby ko. Ang ipon, nagkana ko siya.
<laughs> Oy, kuya, dili ka. Pambata. Ya, no.
Ay.
Kuya, diri ka pambata.
Dang, didi dang.
Dong, dito ka pambata.
May pampers ka to na.
Uy, anay la, may pampers ka pa, bidaw.
Tanggal, tanggal, anay. No, no, anay, no, no, anay.
Ala, may pampers ka pa nga kang papa.
Buwan na ito, Papa, oh.
Nga kang papa, dali. Pahubuan na.
Pa. Pa. Kapesta ka.
Ngato na, ngato. Diri, diri. Patanggal anay ang papa.
Papa.
Pampers. Tanggal sa anak.
Bye, guys.
Hey, mama. Oh, ay, mama.
Ito yung makikita ninyo dito, guys. May mga tanim din dito. Nature lovers. Again, nandito tayo sa L J Mambahayan Resort. Tapos meron sila dito malaki na. Yan oh, yung ano nila, slides. Slides. Ano, ang ganda ng ano guys, view. Ah, nag-enjoy na yung mga chikiting. Tapos, oh, meron sila dito para kung maliligo ka. Before ka maligo, ayan. Dito.
So, ayan yung mga tanim, no. Kita nyo? Ito naman yung pool para sa mga adults. Ayan, meron doon mga ano. Masaya, no? Makikita nyo. Guys. Ayan, meron silang ano dito guys. So, pwede kayo magstay dyan sa taas. Ayan, picture picture dyan banda. Ito yung mga designs. Okay. So, mas mag-enjoy tayo dito pag maligo na tayo guys. Lalong-lalo na doon sa pambata. <laughs> Yan o. Pambata guys. Ayan.
Kaya malunggan mo.
Oy, bayan kang panggutomon. Kaon anay. Bayan panggatumon ba? Hello, Chay Chay.
Mo, pansiya mo tula alay.
<laughs> Mahigda-higda. Oy, Kuya Liam, ayaw. <laughs> Kuya Liam, oy. Ay, nag-shower, oh. Shower ba? Si Mister Kain nagkain. <laughs> Si Chay Chay, si Liam. Dito ang stay nila. Thanks for watching, guys. Please subscribe.